Sabon pala. Mayroon pa sa taas eh.
Ha?
Dami pa sa taas.
Isa ka pa?
Oh, meron. Ito pa guys, ang aking regalo galing kay... Ay, kay Sonia. Galing kay Sonia. Galing kay Sonia. <laughs> In-order pa Shopee to. <laughs> Ano to? Ano to?
Ano yan? Ay, lambana nga.
Lambana.
Pag naglamierda daw kayo, yan susuot mo.
Ayan, bigay.
Ah, bandana.
Bigay ni Sonia.
Bandana.
Ayan. Ah!
May sabon na, may pang-soap pa, may pamunas pa. <laughs>
Aba, dalawa. Dalawa, mapay pula pa.
Oo nga.
May pula pa. Dalawa pa. Ah, may pamunas ka. <laughs>
Isang pamunas. Ha?
Ay.
Isang pamunas. Isang pamunas. Asan na pa iba ma?
Nasa taas. Nasa taas.
Saan galing yan?
Nasa taas yung iba.
Ha?
Nasa taas pa iba. Linda Bantilan.
Ah,
Wow, puro damit.
Huwag na sa apat.
Wow. Oh, duster. Duster.
para kay Papa Rodi yun eh.
Pantulog.
<laughs>
Pantulog. Ayan, galing kay Linda Bantilan. Thank you, thank you.
Ma, yan mo ilagay yung dito.
Ha?
Yan mo ilagay.
Saan pa rin sa Manila? Hindi, paano dahil sa
Ayan ang akin. Walang pangalan. Ano yan?
Ay, ito sa'yo.
Nakabandel yan, ma.
Ito kay galing kay Senyora Josefina Avila at Kano.
Akala ko nakabandel eh.
Pula talaga din.
Parehas galing daw.
Pula din ah.
Alam na kasi yun.
Ah.
Ilang beses ko na naka, nakakwentuhan yan doon.
Hoy! Kasya sa akin. Galing kay Kipe.
Yung kung ano ng J Sila.
Kasya sa akin sa'yo.
Nakwentuhan ko yun.
Oh, talaga pulang-pula ka ha.
Alam niya, alam mo motif niya, no?
Nakita ko pinaupo ko.
Mahilig sa pula.
Yes!
Tsaka si ano yun, sis Roso.
Kasya yan.
Sorority namin.
Kasi laki lang kita.
Sorority namin.
Kasya to sa'yo. Oo, ito to.
Galing kay Melody.
Melody.
Ah, Melody.
Galing kay Melody. Meron pa sa
Ah, meron.
Una, yun ang inano ko.
Dami rin regalo.
Ay,
Wow! Cro- ano yan?
Wow! Ano yan?
Crocs ba yan? Ano ba yan? Ay, babasag na.
Ano yan?
eh, walang,
Baso.
Parang walang u, walang
Pinakita mo kay kuya?
Ha?
Pinakita mo kay kuya?
Oo.
yelo.
Ah, baso ma.
Baso.
Huwag mo na buksan. Baso.
Huwag mo na buksan ma.
Lapihan. Magsasarili na tayo, be.
May
Oh, ay, ano,
Magsasarili na tayo.
pangsok, may
May
magsasarili na kayo?
panghugas, may
baso ba yan?
Mag, ay,
pamunas, may pang...
Magsasarili.
magsasarili na ba kayo?
Ah, ano?
Magsasarili na sila.
Duty, tinatanggap mo ba si Mama bilang iyong kabiyak?
Tanggap na raw.
Yeah!
May raw pa, alanganin.
May, oy, may lagay ng soup number five.
Yeah!
Magsasarili na daw tayo.
Soup number five.
Eh, ito para saan to?
Panghugas daw yan eh, sabi ni
<laughs> Pamugasan?
Pangugas! O yan, kanina. Galing kay
Galing kay ano to. Wow, ganda naman ang sino to?
Shine.
Shine, shine, shine.
Shine.
Pero basta ako nito.
Ga.
Pag mamaya may sa taas na tayo.
Ay, Gabi, kunin mo daw yung regalo sa taas. Dali, bubuksan ni Mother.
Parang nakikita dito sa video.
Dali na.
Ay, kike.
Kanta na kayo, umayos na
Bagyap.
Ba yan, may bigyan.
ako. Nakaisang diretso nga lang ako ng pindot eh.
Wow, ano yan?
Buti, hindi
Ay, hindi.
Cortina.
Hindi, ano.
Ay, cortina.
Puti, lang sana.
Oh, may kurtina.
Cortina ba?
Balabal ulit, balabal ulit.
Balabal yan, ma.
Ay,
Nakalagay.
Hindi, hindi nanawa eh.
balabal.
Mami,
Oo,
Kapalang to.
Inaantay lang ko ulit eh.
Bag.
hindi na ante.
Kunin yung paregalo sa baba.
Di sabi,
Uy, uy lang,
Bakit?
di sinabi,
Hindi, parang Kan marami.
uy daw. Di. Ano
Balabal nga.
Basta mo pa rin pa rin wala
Tama, sa bagay, sabi niya kasi.
Balabal din.
Yun yung pare ko si ano, si Jose.
Eh, wag na, ikaw.
Okay, next.
Painumin mo na. Next, next.
Galing kay
Malaki na yan eh. Eh, lalason niya. Ay naman.
Helen.
Helen Bella.
Lalo na kung ito na.
<laughs>
Oh, wala na ito.
Ang bigay na daw.
Sabi no, buti naman din si Aldrin.
Matanda na yan ako.
Sabi niya,
Huwag mo sirain na. Bibigay ko sa
Santa Rosa.
Ito ba yun?
mga ano ko pag ano, Christmas party.
Ha? Ha?
Ako naman.
Layo pa nun na.
Eh, yung panganay kanina, nagsulo.
Paper bag. Ano yan?
Ng bruhan to.
Ito, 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 ito. Wow, alam ko na. Parang alam ko na yan.
Make up.
Mali. Headset, ano, kwintas.
Galing kay Helen.
Kwinta siguro yan.
Wow, ano to? Hindi.
Ay!
Wow, relo!
Wow! Relo nga, ma.
Ma, ma, kasya sa akin.
Sinabi kahit mapera.
Hindi na.
Sira na yung relo ko.
Hindi, bigay ni Helen, no? Yung kanina.
Wow, chuchal naman to.
Wow.
Imbitahan ko sa ano yan.
Ito, mayroon pang card.
Ito? Ano ibig sabihin nito? Ay, ano?
Ay,
Pang three hours.
Pang ano?
May pamunas
Ah,
Pang what?
na.
prayers!
Oy. Pang three hours. Oh. Tiyan mo, alam, alam niya, no? Pang ilan?
Ano yan?
Pang ilang oras?
Orasan daw papuntang Sogo.
May barya ka ba?
Natin niya.
Ma, ma, pahinga ang barya.
Ayaw niya si Bingo. Tiyan mo.
Ang barya nga.
Gagawin akong dala pera.
Ito nga, para saan to?
Wow, may relo ako.
Kaya. Uy, three hours na?
Nakuha akong barya daw.
May pa, may panghugas na.
Kaya
Nasa, nasa, nasa.
Okay, next.
may panguna. Ito, I want Mila, oh.
Gabi, gabi, gabi.
Buisit na to. Kung ano naisip.
Putang bariya.
May panghugas.
Ay, may bubuksan pa. Wala na mabuksan.
Ay, may panghugas, may timer.
Oh, tang ina.
Tapos na yung short time natin, dali.
Oh.
La, ito pa yung takip.
Next.
Mga buisit kayo.
Takip.
Ako na nga tatakip lang.
Oh, next.
Ang liit na, ang liit na lalagyan, maganda pala laman.
Ito, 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 ito. Wow, you,
Yo, ano pangalan nun?
Rilo.
Uniqlo.
Ito naman galing kanino?
Hey, Romy!
Kay?
Kaya saan ko yun?
Galing kay
Kay Ate May.
kay Ate May. Kunin mo pa yun nasa taas.
Kay Kuya Jojo.
Mami, kaya saan pa yun?
Ayan, dali buksan mo. Baka ano yan.
Kay, Das, kay Joshua.
Yung pantusok,
Jaswell!
Joshua, send mo ah.
pantusok naman yan.
Jaswell, send mo sa akin yan ang picture, ha?
Send mo ah.
Buisit kayo.
Jaswell!
Ay.
Joshua, send mo ah.
Kay May.
Saan mo kita sila?
Oh, sabi sa'yo,
Wow!
Wow.
Oy, ah,
pampadulas eh.
Pa.
kainis.
Hindi, pasa mo sa akin yan,
Oy, sorry, sandali.
Hindi namin cancel.
May lotion pa ah.
Eh, yung marami tayo.
May pampadulas pa.
Saka yung lahat.
Ina mo.
Yung lahat.
Kumpleto de.
Yung grupo, yung grupo.
Yung grupo.
Wala mo mainiisip.
Yung grupo, yung grupo.
Pasa mo sa akin.
Inilakas niya, ha?
Kaya sino siya ba?
Puta na ito kinuha. Isang picture lang eh. Dalawa yan.
Ano yan, ano yan?
May pando dyan ah.
Balaban.
Puro balaban.
Palaban daw.
Puro balaban pa.
Ay, di, sa sando.
Ay, duster ah.
Ay, ano, ayo.
Oh, sexy oh.
Wow, tekti.
Oh, di ba?
Char.
Tekti ako.
Kasya kay Pang Valentine's Day.
Kasya, kasya sa akin.
Puro kasi ay taba.
Pang araw ng
Hindi, wala nang regalo ng panty da, dahil hindi na kailangan.
Ito, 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 go.
Uhubad na.
Ito ay galing kay, kay Sister Nida.
Kay Sister Nida, short Nida.
Oh, ano na yan? Buksan, Andro.
Saan?
Oh,
Ayan, tika.
Sister Nida.
Saan ba ito kasama dito?
cabinet. Malaki eh.
iPhone fourteen.
Malaki to. Kay Nida.
iPhone fourteen.
Kay Nida Blanca.
Malapad na yan, malapad, malapad.
Mayroon pa doon, anak.
Ito lo.
Kunin mo doon.
Wala na yan, na lang.
Baka hindi masira.
Kwarto namin.
Huwag mo isira.
Ayan na nga lang doon, nakita niya.
Hindi, mayroon doon sa tabi ng T V.
Kunin mo doon sa tabi ng T V.
Ay, bag! Bag, oh, may lagayan na ng pampadulas.
Wow, bag.
Wow!
Pampa.
Uy, parang ba, ma, pang, pang opisina to.
<laughs> Kompleto na. Kompleto na. Ay, may fifty pesos! Oh.
Ma, pang opisina to.
Oy, inaagaw na naman. O, magsasarili na nga tayo.
Kinuha agad, yung singkwenta.
Ah, uy.
Oh, swerte yan.
Wag, papaswerte
Mata.
Swerte yan.
yan.
May bag pa.
Wow, may bag.
May, may pera pa.
Wow, may singkwenta pa.
Putang ina.
Oh, may pampaswerte daw. Paswerte daw yan, ma.
Pampaswerte yan. Huwag mong gagalawin yan.
Papaswerte.
Oo. Huwag mong gagalawin.
Oo. Taong bahay
Huwag mo daw gagalawin
Dapat
yan.
yan.
bariya.
Lagi lang nandyan.
Mapaswerte.
Oo, taong bahay.
Diyan lang siya, huwag mong gagalawin.
Lagi lang nandyan.
<laughs> Lagi na.
Ay, kunin mo muna yung regalo daw dati sa may T V, dali.
Yan yung pinakabantay.
Sa may T V.
Ala ko pambiling banig.
Papabili band-aid.
Ano yan, bantay, bantay. Bantay ng bagyo yan.
Buisit kayo.
Mami, ano, mami?
Buisit kayo. Ayan, ganito.
Mami!
Ay, akin to. Dadala-dala ko.
Ina mo.
Pambili sa long pass.
Nagkaya na.
Ano ba, sa long pass?
Ay, sa lumpas?
Papabili sa loob.
Ang gagawin sa lumpas? Tatapal ko.
Oh, pantapal, sumakit ang katawan.
Hindi, pagkatapos kasi sasakit
Oo.
Tingnan mo, gabi.
yung baywang.
Well, magsasarili na talaga tayo, be.
Oo. Hindi, may may pera na si mother.
Oh, may, ba, may bago na naman yata dating, oh.
Libre.
Putang ina.
Kahit na nga tatlong araw sila doon.
Oh, may ba...
O, ayan pa, ma. Ayan pa. May pahabol, oh.
May pahabol pa, teka.
Okay, next. Meron pa.
Kung ano naman, malulukot.
Ah, ito bag, pakikinabangan ko to.
Ano yan?
Lahat naman, may mga damit eh.
May mangkok. Pangibangan natin yan.
Ano?
Mangkok.
Ano?
Hindi, pagka nagsugo sila, dadalhin nila mangkok.
Pang soup. Pang soup.
Ito puro suwang alam ah.
Oh. Ito naman ay galing kay Tita Ching.
Ayan pa, isa.
Ito kay Tita Ching.
Saan galing-galing?
Ayan to. Tantaran! Alam talagang magsasarili na, magbabagyo pa.
Ay, bag. Ay, maganda yan.
Ang ganda ng bag.
Ay, ang ganda naman. Ang cute.
<laughs> Baunan, bebo to.
Ako, kukunin na niya.
Kami!
Binorda.
Tawag ka ng bebe.
Biborda. O, ba't walang ingay? Tumahimik dito sa bag.
Ah!
Ba't tumahimik kayo dito sa bag? <laughs> Ah, ba't tumahimik kayo sa bag?
Sa? Maliit eh.
Ay, <laughs> buwisit. Tumahimik dito sa bag.
Okay na. Lagay na natin sa kwarto ko.
Dali mo na doon sa kwarto.
Dali mo nga doon sa taas yun.
Kwarto.
Okay na, para maranasan ko naman yung ano.
Ay, <laughs> marunasan na naman daw.
Baklaan mo na naman ah.
Okay na.
Oh, ba't wala nang kumanta?
Okay na lahat.
Paano?
Be, mag-duwit na kayo, nasa na?
Tiga agaw buhay. Agaw buhay yung ano.
Isa, isa-isahin mo lang.
Dito.
Tika.
Hindi gusto ko sabay-sabay para.
Hindi yung ilalagay ko sabon. Saan ba nakalagay yan? Tika, may sabon. Rilo pa ta.
Anong pangalan nito? Dancel o Denzel?
Sino? Dancel.
Denzel.
Dan Fernandez eh.
Anak ni Dan Fernandez yan eh.
Dancel.
Dancel.
Saan ba ako dyan?
Ayan o.
Dancel yan.
Hindi nakilala ang sarili. Ayan o.
Teka, lagyan ko sarap.
Ito pa. Ito pa, Dudoy.
Kaya naman pala hindi nakilala ang sarili.
Oo nga no.
Ah,
Makilala sarili.
Dalawa. Parang malayo.
Bakit? Bakit?
Ang mukha niya nung si Dancel.
Ano?
Bakla na.
Ang layo naman nun.
Kanina pa kami tao ng tao. May utot kami ng utot.
Langya. Kumanta na kayo.
Papa Ruby kasi, pasaway eh.
Tama na. Kumain na ako kanina. Hindi, imin mo na. Halisi ka. Kuya, huwag ka Ay, pala sa to. Yan, tira.
Oh, si Jovic, pumunta, pero may lagnat si Abila, pero pipilitin daw pumunta rito.
Ano yan? Ito dyan ka.
Ano ba yan?
Ano ba yan hanggang ngayon? Na, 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 nandoon pa?
Oo, kung may lagnat, huwag mo nang dalhin.
Oo.
Ano yung iwan doon?
Hindi siya pumunta. Alam nga iwanan niya.
Napuyat na sa buong araw na.
O, tumahimik kayo, nagsitahimik kayo. <laughs>
Napahinga.
Napahingi.
Nung nakaraan kasama din namin yun.
Init.
Ano nang H O A ng ano, ng J B. Bisita sila mag ano, silang dalawa.
Dapat tinidor na lang kinuha.
Pre, na.
Ay, ito pala hindi ko pinakita.
Ayan, ayan.
Oh, pandagdag.
Ayan. Pag ano nga yan? Pangdagdag ka.
Pandagdag.
Yan, yan, yan.
Napagawa ng bahay kubo.
Ben, nabawi na.
Marami na, sobra pa yan.
Ilan ba yon?
Kantahan natin.
Six ba yon?
Kantahan natin.
Ha? Ay, dami pala.
Six yun. Diba binigay niya ano, ni, ni ano, ni Sir Nino.
Isang libo.
Kantahan natin. Puta, nananahimik na eh.
Seven, eight, nine, Three.
Kantahan mo nga. Ah. Ah.
Kibay, isang libo.
Five. Ten.
Oh, puta na kasama.
O, nakadami din ako ah.
Kasama. Ito play siya yan.
Lalo nang kasing maghihina pag dito dinala.
Aba.
Ah, lalo na pag manghihina pag hindi niya dinala. Lalakas to pag makita kayo. Ay, ganon? O, sige. Sige, pasyal mo. Sige, pasyal mo. Hintayin nyo na lang.
She's taking my time, conditioning she's fine.
Asa iniinom ko rito?
But when she leaves, I'm not so
Yan.
Ito ba yung akin?
sure.
Tama na.
It's always the same. She's playing her game. And when she goes, I feel to blame. Why won't she say she needs me? I know she's not a song she sings. Why don't I see her cry for him?
Boss, boss.
Why don't I feel it cry for her? Why don't I hear her cry for him?
Pag sa barangay, may, <clears throat> lagi kami kuha niya sa barangay eh.
Pamana ko na Becky.
Nakikita ko na puntang barangay. May kuha kami lagi.
Yuri, kumakain lang. Picture mo Rudy, hindi lang ako Rudy.
I wander around the streets of this town, trying to find the sense
Hintay mo lang siya. Hintay mo lang siya dito, hintay mo lang. Sabi ko, marami daw dalawang punto.
Nakunan niyo yung video?
in it all.
<laughs> Bangga ko.
Ito, same.
But in my face, it covers the
Same to, same. Akala ko nito, fifty.
Sayang, di ba?
trace of all the tears I've cried to waste.
Same. Kalahati presyo. Bilang dito, dalawang Diba? Mura na, diba?
Why must we hide emotion?
Why must we ever break down and cry? All that I need is to cry for him.
Akala ko lingon ako ng lingon, akala ko nandito na sila, malapit na.
Somebody please help me cry for him.
Sina mama.
All I can do is cry.
Akala ko malapit na. Pala nandoon pa.
Hindi nga daw sana sasama, pinilit ko kasi sabi ko manghina. Papunta na siguro, papunta na.
Banana, ano, gusto banana? Isang araw. Oo.
Kaya mo na.
Kahapon kasi, pagdating namin, ano, suka daw.
If you change, release the pain and cry for him.
Ganyan lagi sa Kete Abila, nagsusuka.
Oh, parehas to.
Mahina na ang panunaw niya.
Four.
Kaya mo na para makapasyal-pasyal. Para makapasyal.
Kaya ko nga sila tinanong kahapon, para ako makapasyal. Sila naman ang umayaw.
Feel of this town.
Cake, pen, may cake.
Kumuha ka dun.
Kuha mo kami cake.
Can we never break down and cry?
Saan yung aking asawa?
All that I need is to cry for him. I will be there when you cry for him. Why don't I hear I cry for him? All that I need is to cry for him. Somebody please help me cry for him.
Nabidyoan mo ba ako nung kumakanta?
All I can do is cry for him. All that I need is to cry for him.
Dapat
Sabi niya, pumasok ka daw dito.
Pero,
Sa isang siomay, hati na tayo lahat. Kasi kay Ira yun.
ito ba nga? Madali yan.
Niyeluhan mo pa. Parang tubig.
Madali, bili ako dalawang kahon.
Eh, Jin. Oh, Jin.
Ayos na, kasali doon.
One, one, two, zero.
Tangina mo, ganado. Ganado siya, no?